Mapagpalang hapon sa lahat-lahat na naririyan, lalo na po sa mga uh, followers ko sa TikTok, sa Facebook, at mga supporters ko sa YouTube channel. Mapagpalang hapon po sa inyo lahat-lahat, mga bro, mga sis. Uh, ako'y magpapakita ng ano ng video ko po na kinuha, no, at uh, ginamit na pang-scam sa mga gusto sanang magtanga ng mga gamit na depensa rin sa mga kulam at barang, sa mga masasamang tao, elemento o disgrasya, sa mga manglalason. So kaya po ako nag-post, nag-video para po aware po kayo sa mga scammer. Bago po kayo kumuha ng mga gamit, no? Kahit sinong mga antingero at manggagamot, para malaman ninyo kung totoo o hindi, mag-video call po kayo bago kayo kumuha ng mga gamit na yan. Huwag po sa chat kasi maraming mga scammer na nagpapakunwari na busy sila, busy sila sa gamutan kaya hindi maka-video call, uh, daming mga alibay. Pag hindi po magpapakita yung pinagkukunan ninyo kung saan man kayo kumukuha, ibig sabihin po, scammer po yan pag hindi magpapakita ng itsura niya sa video call, no? Pag magpasa lang picture, pwede yan maggawa-gawa lang ng picture. So ginagamit nila po yung pangalan ng Haring Bakal. Shout, shout out na lang po sa mga kaibigan ko rin na Haring Bakal dito, no. Yun, uh, ingat lang po tayo kasi nakita ng kaibigan ko rin sa si Pedro Penduko. Shout out sa iyo bro. Maraming salamat sa pag-share sa uh, pag-share sa video na ginamit ng scammer. Ito po mga kamusang.
Mga ginawa kong mga langis bro, mga sis. Yung mga
Yan po yung boses na yan, hindi po sa akin. Bali, na ano niya, na mute niya yung boses ko, tapos siya na lang ang nagsasab- nagsasalita. So yan yung akin.
ginawa kong mga langis bro, mga sis, ganito paggawa mga bro, mga sis. Lagyan mo na lang mga sangkap mga bro, mga sis, mga baging na bago na sinukuhan, kahoy lunas,
Yon po, yung singsing, nakikita niyo naman, ito yung singsing, no, dito. Dito sa video na ito. At yan, ito yung langisan na ito, in-upload ko rin yan sa TikTok, no, sa TikTok.
kahoy San Miguel, kahoy Sumbalik, kahoy Tagulilong, kahoy San Anton, Tawas Tapol, bato ng Blue Quartz. O ayan ang mga ihalo guys para bumula yung mga langis nyo. At ito guys, lagyan ko yung kamay ko ng langis na nagbukal-bukal.
<laughs>
Tingnan nyo guys, hindi hindi to mapaso guys. Hindi to mapaso yung ano ko kamay oh.
So, bago lang po ito in-upload, no?
Hindi, hindi to makapaso pag maraming mga sangkap yung mga langis nyo.
Bago lang po in-upload. Yan yung singsing ko, yung pula, binigay ko yan sa kaibigan ko.
Yan ang gawin nyo guys para yung langis.
Wala na akong singsing.
Nyo pag may mga wakwak, wala yun.
Yan yung dalawa. Eto po, yung dalawa. At pulsiras. Yan po sa video ko yan.
At gamot to sa mga kagat ng ahas, mga kulam, barang.
Yun na yan po. Ito yung mga comment. Dito po ako. Ito po ako yung, yan yung comment ko. At yan yung nag, uh, yung mga supporters ko rin. Yan po, nag-comment uh, rin. Yan. So salamat sa nagsuporta, nag uh, ano ng ng video na ito, no, para iwas po tayo sa scam, no. Baka mabibigla lang ako, magugulat lang ako, baka sabihin ako scammer ako. So yun po. Uh, aware lang po tayo sa mga ganitong mga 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 scammer, no. Kung gusto niyo talagang kumuha ng mga kagamitan na madipinsahan kayo ng mga kulam at barang sa mga masasamang tao o aksidente, magano po kayo, mag-video call kayo sa sa mga taong pinagkukunan ninyo, antingero man o manggagamot, para maiwasan po natin yung scam. Marami na rin po nakapunta sa akin na mga mga kumuha ng gamit sa akin, nag-explain about na na-scam sila, ilang libo-libo na na padala ng gamit tapos wala. Yung karamihan na na-scam ay yung mga taga-ibang bansa na nag-ano rin sa akin, nagreklamo rin sa akin. So, ingat-ingat po tayo mga kamusang. Yun lang po, uh, nagpa-aware lang po ako sa inyo para linisin ko po yung pangalan ko po kasi baka magkalat ito. At ako'y magugulat na lang na masasabihan ako na scammer. So maraming maraming salamat po. Uh, mapagpalang hapon po sa lahat-lahat.